Sa pagkakataong pong ito, alamin muna natin ang presyuhan ng mga paninda sa Kadiwa Store. May report ang ating kasamang si Bel Custodio live. Vel?
Rise and Shine, Audrey, payday na bukas, kaya ngayon pa lang simulan nyo nang planuhin ang mga bibilhin niyong pansahog para sa inyong mga ulam. Mas makakatipid kayo kung dito kayo dadayo ng pamimili sa Kadiwa ng Pangulo Store sa Elliptical Road, Quezon City. Papunta pa lang si Aling Marilyn sa kanyang trabaho, pero dumaan muna siya para mamakyaw ng murang sibuyas sa Kadiwa ng Pangulo Store.
Medyo mura po kaysa sa ibang store po, ma'am. Malapit lang po dito sa amin sa bahay.
Unahin na sa listahan ng mga gulay at prutas, gaya ng carrots na mabibili ng 100 pesos kada kilo. Ang broccoli ay 120 pesos kada kilo. Ang sayote ay mabibili ng 45 pesos kada kilo. Ang pipino ay 180 pesos kada kilo. Ang repolyo ay 50 pesos kada kilo. Ang lettuce ay 120 pesos kada kilo. At ang Baguio beans ay 150 pesos kada kilo. Sagana rin sa supply ang mga prutas gaya ng mangga na mabibili ng 50 to 115 pesos depende sa laki at klase. Ang lakatan ay 80 pesos kada kilo. Ang latundan naman ay 45 pesos kada kilo. Mabibili ang papaya ng 45 pesos kada kilo. Ang suha ay 110 pesos kada kilo. At ang lemon ay 140 pesos kada kilo. Ngayong mainit ang panahon, i-ref agad ang mga tirang ulam pagkatapos kumain o kapag hindi na ito mainit. Pwede ring i-upgrade ang kaning lamig at iprito ito kasama ng iba pang mga sangkap. Mas mapaparami din ang kanin kung mas mura itong mabibili. Kagaya ng Kadiwa ng Pangulo Store sa Albay, kung saan 20 pesos lang kada kilo mabibili ang bigas. Prioridad din ng mga 4Ps members sa makaka-avail ng bagsak presyong bigas. Samantala, mura pa ring mabibili ng mga regular customer ang kilo ng bigas sa halagang 35 pesos. Pinangunahan ng National Irrigation Authority ang pagbubukas ng Kadiwa sa Bicol Region. Alinsunod ito sa layunin ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. na matulungan ang Irrigators Association. Sa ganitong paraan, mas murang maibebenta ang mga agricultural products na malaking tulong para sa food security. Araw-araw bukas ang Kadiwa ng Pangulo Store dito sa ADC Building. Simula yan 8 a.m. hanggang 5 p.m. Pwede rin kayong i-assist sa mga Kadiwa personnel kung nais niyong mamili ng mas maaga. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.